Hello, hello, what's up guys? Itutuloy na natin T C G Card Shop Simulator Day twenty-two. Load lang natin. Ito, ang nangyari kasi dito guys, nalobat naman yung mic. So ulitin na lang natin, load na lang natin. Ito. <clears throat> Sa kalagitnaan kasi guys, nalobat yung mic. So nasayang lang yung recording natin, uh, mga ten minutes. So ulitin ko na lang para mas maayos tayo. Anyway, full charge na yung mic natin. Bali guys, no? Um, nag-decide tayo na check muna natin. Marami pa naman, no? Anong kulang? Uh, yung blue box. Saka yung balik na nga natin yan. Bali yung blue pack yung wala. Na natin. Ang mga kulang natin yung sleeves. <clears throat> Yung blue pack. So guys, no? So far, ito pa rin yung ano natin, setup natin. Enter na natin, no, para tuloy-tuloy tayo. <clears throat> Nasayang yung record talaga. Hindi ko napansin na ano, na nakapatay na yung mic natin, lobat na pala. <clears throat> So, ang nangyari nung day twenty-one, nabayaran na natin lahat ng mga bayarin. Uh, makikita nyo dito. Okay, wala na tayong mga panibagong ano na to, uh, bills. Tapos, bili muna tayo nito. Saka ito. Ano pa ba? Bili, <clears throat> bili na rin tayo nito. Pang extra lang. Tapos, um, same lang yung ano natin. Wait lang. Hindi natin nabili. So, hindi natin mabili kasi kulang. Um, yung basic. Hmm, sige, yan na lang muna. Tapos, um, ikaw mag-restock ka. Parents, restock ka din. Open na tayo. Come on, come on. Pasok na, pasok na.
Magre-restock na yung dalawa. Bali, nasayang yung unang video natin, no? Um, na-record na kasi natin. Kalahati na natin. Sayang, nabenta pa naman natin yung pinakamahal nating card dyan. Pero okay lang. Mababawi pa rin naman natin yan. Seven. Bali, um, hindi tayo mag-expand muna. Ang bibili natin ay yung um, epic pack. I mean, epic na ano, uh, box. Bibili natin mamaya. Try natin ah. Um, one five. Bibili natin yung license niyan mamaya para makapagtinda na tayo niyan. Yun, ang dami. Ito rin nata yung... Wala ko, ito rin. May bumili kasi nung ano natin, yung pinakamahal nating card. Thank you, sir. Six. Thank you, sir. Nine bucks. Thank you. Eight bucks. Thank you. Hey, ma'am. thirty-six, four. Thank you. Ang bagal kasi nila talagang ano, kaya sila yung pinagre-restock natin. Kasi pag si ano to, pag si Terence yung nandito, malamang mas mahaba yung pila dyan. Kailangan kasi natin mapalabas agad yung mga ano guys, yung mga customer dito sa loob para makapasok yung iba. Puro naman card sleeve na. Bibili tayo ng card sleeve. Wala na tayong card sleeve. Um, accessories. Bili muna tayo nitong card sleeve guys. Tapos alam ko wala na tayong figurine. Bili na rin tayo niyan. Tapos yung blue box natin. Ito muna. Unti-unti-unti natin. Yun, may nabilit, may nabenta tayong scam box. three hundred bucks yun.
Ito naman, single card. Thank you, sir. fifty-six. Thank you. So, sana mabuksan muna natin yung ano, yung epic na ano, epic na box para madagdagan tayo ng item na ano, bago ititinda. Nine. Nine, yan. Okay, okay pa yung mic natin. Sayang kasi talaga na, na ano pa, nalobat pa. Nabili na natin dun yung ano eh, yung epic na box eh. Kasi nabenta natin yung ano, meron pa pala tayong ano dito. Meron pa pala tayong card dito na medyo mahal. Ano? seventy-four, thirty-six, thirty-four. Ito, meron pa tayong seven hundred ninety-one. Parang parang bumaba yung price na na. Lagay muna tayo. May pila na. Tanungin muna natin to. Uh, binibenta niya yan. Okay na yan. eight box. Grabe, may init na naman yung ano, laptop. Babaan ko lang kaya yung ano, F P S natin. Um, kasi ano ko, in-unlimited ko to eh. Gawin lang natin sixty siguro. Baka sakaling ano, bago. forty-seven. Thank you, ma'am. six. Thank you, ma'am. Yun, two hundred four. Thank you, sir. Dalawa. fifteen. Thank you, sir. Tapos magte-trade si kuya. Anong, anong tinitrade mo, sir? As, asking price na point seventy-one, point sixty-nine.
Yun. Yun ang gusto ko sa'yo. Sir Shaquille. Yun o. Yun. Nabenta na yung seven hundred. May bumili. Yun o. Nabenta na rin sa wakas. nine twenty-one. So, ganito, ganito yung nangyari kanina. Wait lang. Ano yung gusto mong benta sa uh, asking price na sixty-five. Worth ninety-three. Sige, bigay na natin. Mas mahal naman yun eh. Kumita tayo dun kasi ito ten percent pa natin. Mali. Ayan, thank you sir. Lapag na natin dito yan. ninety-three. ten percent round off. Muna natin lahat dyan. <clears throat> Guys, um, palike naman ng video kung nag-e-enjoy ka. Tapos, nag-aantay din ako guys ng magko-comment kung um, okay ba yung ano natin, yung series natin. Uh, wala pa kasi tayong regular talaga na viewers eh. Pero nagpapasalamat pa rin ako dun sa mga nag-subscribe sa atin. May bago tayong subscriber. Alam ko um, anim na yung subscriber natin. So malaking bagay yun. Kaya lang uh, wala tayong ano guys, wala tayong nagko-comment. Pa-comment naman sa baba guys kung nag-e-enjoy ka. Saka kung um, okay lang ba yung ano natin. Kamusta ba yung recording natin? Nag okay lang ba o medyo boring ganun? Kailangan ko lang ng ano guys, feedback para kung sakaling hindi okay, di ba? Ayos natin yung ano natin, recording. Ayan, wala na, paubos na yung ano natin guys. Paubos na yung card natin. Wala na tayong singles. Kailangan natin talaga mag ano, mag-draw na ulit. Lalagyan ng on off.
Round off. Round off. Hindi muna natin yung ilaw. Ay, may gustong binibenta niya guys, oh. Um, let me think. Tingnan lang natin muna. Baka meron na tayo niyan. Ghost card. So, ito yung binibenta niya, yung black naman. Um, okay. So, bilhin na natin yan. Um, three hundred. three hundred bucks lang. Final offer na three hundred nine. three hundred five. Okay. Guys, no? Pwede natin gawin yun kapag may na-encounter tayong nagbebenta ng ganun. Okay na yun. Kasi gusto ko rin makumpleto yung mga ghost card. So, isa sa goal natin, which is hindi ko sigurado na ma-achieve natin sa challenge natin na one hundred days. Pero pag may na-encounter tayong ganun na nagbebenta ng ghost card, bibilin ko siya kahit ano mahal. Basta, basta kaya nung ano natin, budget natin. Para mabilis lang natin uh, maipon yung mga ghost card na yun. Kasi marami yun eh. Wait lang, may gustong makipag-trade ulit. Thank you, sir. Ano ito-trade nito? Binibenta niya ng two hundred seventeen yung market price, two hundred twelve lang. Bilhin lang natin ng two hundred. Tingnan natin kung ayan, inaccept niya rin. Tapos, um, lagay na natin. Ayun na, lima na yung ano natin guys. <clears throat> Lima na yung ghost card natin. Tingnan natin ng ten percent yan. <clears throat> So, so far, so far kumikita pa rin. <clears throat> Yan, two point eight na. seven P M na. Um, okay pa yung mic. Bale, ang gagawin natin muna, magdodraw tayo. Wala na bang ano? Ang kulang natin yung orange box.
Bili na tayo ng ano guys. Um, bibili na natin to. Tapos bibili rin tayo ng isa niyan. Dalawa na pala. Dito sa orange, bili tayo ng dalawa. Accessories natin, bili tayo niyan para hindi tayo maubusan. Uh, ito. Okay. <clears throat> Guys, day twenty-two na to bale. Bale, sa game twenty-three, uh, babawi tayo. Mag, maglalaan tayo ng ano. Total naman, nabayaran na natin lahat ng mga ano natin, bills natin. Ah, uh, bale, ang gagawin natin si si Terence na ulit muna yung tatao dito. Ito guys, binibenta niya ng ano, seventy-nine. Bilhin lang natin ng ano, um, seventy. <clears throat> Grabe naman yan. seventy-three. Yan. Tapos bebenta natin yan. Diba? Hindi kumita tayo. Nakauwi na yung dalawa. Wait lang sir. Tapos na to. Refilan ko lang itong mga to. Um, two box. Thank you sir. Tapos ano, um, lagyan na natin ng laman to. Dito ba sa taas? Ano ba? Kunin muna natin. Um, gagawin natin. Kuha tayo ng box dito. Ay, may laman pala to. Wait lang. May laman pala to. So, lagay natin muna dito. Ito yung walang laman. Lipat natin to guys. Para maayos yung ano natin.
Para lang organize pa rin tayo. Close na natin to. Na muna natin dyan. Refill na natin to. Itong section na to. Para kinabukasan meron na tayong ganitong tinda. ten percent round off. Ayan. So yan yung ito na itsura ng ano natin guys. Uh, parang gusto ko pang uh, ang gagawin muna natin, tingnan muna natin lahat ah. Dito kompleto pa naman. May box pa dito. Okay. Dito okay pa. Ang gagawin natin guys ngayon, um, tingnan natin kung makapag-renovate tayo. nine hundred kulang. Okay guys, no. Um, day twenty-two, mag-expand tayo para mas dumami yung customer natin. Reviews natin, four seventy-four. Okay, tumaas yan. Um, bills natin, hindi pa naman kailangan bayaran, seven days pa. So, um, nabili na natin yung epic, no? Pwede na rin natin bilhin tong legendary pack sa susunod. Pero hindi muna natin bibilin. Bali guys, mag-expand tayo sa day twenty-three. So, see you soon. Kita-kits tayo sa day twenty-three. And, wait lang. Tapusin muna natin. Lagyan muna natin to ng mga laman. Para uh, hindi tayo mahirapan. Tapos, uh, mag magtitinda ulit. Mag-ano ulit tayo guys. Uh, mag <clears throat> mag-open ulit tayo ng mga card pack sa day twenty-three. So yun. Yun na lang muna. Save muna natin to. Um, save natin dito sa ano, slot one. Yan. So yun, kita-kits tayo guys sa day twenty-three. And ano, um, Kuya Sim out. Thank you.